Sa nakaraang recap, bagaman natuloy ang dalawa nila JA-KANG at Jium na magkita muli sa tindahan at kahit na naging pangit ang panahon ay natuloy pa rin ang kanilang tagpuan, sa kasamaang palad na istorbo sila ni Teacher Bora na tumatakbo sa gitna ng dilim habang tumatawa na parang baliw at nakahubad. Gayunman sa kinabukasan ay sa wakas natuloy na rin ang pagsalang ng babae doon sa lihim na silid na may butas, dahil ang dalagang ina ay palaging overtime sa trabaho, kaya't naisipan niyang mag half day na lamang sa trabaho upang sa gayon ay magkaroon ng oras na bumalik sa tindahan habang hindi pa sarado. Doon sa lihim na silid ay pinakitaan niya si JA-KANG ng mabangis na performance kaya't ang dila ng binata ay napalawit. Pagkatapos ng kanilang ritual ay naunang lumabas si Jium, sumunod rin naman si JA-KANG sa loob ng ilang saglit, at ang hinahangad na kiss ng binata na hindi niya magawang maglakas loob magsabi dahil sa patakaran na mayroon ang kanyang tindahan. Gayunman kahit na hindi batid ni Jium na gayon ang laman ng kanyang isip, ay siya na mismo ang gumalaw upang makatikim ng kiss sa unang pagkakataon ang matandang binata, at nangako ang dalawa na iyon ay kanilang sikreto. At natapos tayo noong dumating si Mister Orchard na humihiling ng tulong sa kanyang pamangkin at sa ating pagpapatuloy. Upang malaman ng malinaw ay ipinaliwanag ni Mister Orchard na kung ano ba ang kanyang problema at bakit kailangan niya ng tulong. Pagpunta niya ng bukid ay may hindi magandang nangyari dahil ang mga prutas na kanyang tanim ay mga nahulog na ang mga bunga. Laking panghihinayang niya dahil sa napakaraming prutas ang mga bumagsak na lamang sa sahig at nang dumating ang isang katulong sa bukid, itinanong niya kung ano ang dapat gawin. Nagpasya si Mister Orchard na ipakuha ang lahat ng prutas na nasa lupa, itapon ang mga bulok, at ilagay naman sa kahon ang mga maayos. Binanggit niya rin kay JA-KANG ang sanhi kung bakit nangyari ang ganito. Ito ay dahil daw sa malakas na ulan kahapon, na siyang nakaapekto sa kanyang mga tanim at para naman mapakinabangan pa ang ilang boxes na prutas. Kaya din biglaan ang pagpunta ni Mister Orchard dito sa Sangsil Supermarket ay upang humiling ng tulong kay JA-KANG na maipamahagi sa buong baryo ang kanyang mga maayos pang mansanas. Mabilis ito'y pumayag gayong sakto sapagkat ang ganitong oras ay kalimitan wala naman daw siyang nagiging customer at iginiit na gusto rin tumulong upang mabawasan ang pagkabagot. Matapos noon, maligaya siyang inaanyayahan ng kanyang uncle na sumakay na sa truck upang sa gayon ay umpisahan na nila ang pamamahagi ng mga prutas. Sa sumunod na bahagi, bawat isang bahay ay kanilang pinuntahan at binigyan ng magtiyo ang bawat isa ng isang kahon na prutas. Noong halos malapit na sila'y matapos sa pamamahagi, napansin ng bida na tila ata ang maliit na baryo na ito ay karamihan puro mga lola lamang, bukod doon ito ay isa lamang rin kanayunan.
Habang bitbit niya ang isang box itinanong niya kung saan niya dapat ito ilalagay, sabi ng kanyang uncle ay ibibigay nila ito sa hepe ng nayon. Pumasok na ang magtiyo sa gate ng bahay ni Hepe at sa labas ng pinto, tinawag ni Mister Orchard ang village chief ngunit walang sumagot. Dahil wala ngang sumasagot ay hinala ni Mister Orchard na wala siguro dito si Hepe, ngunit narinig niyang nais makilala ng kanyang pamangkin na hangarin niyang mamit ang village chief at sa kabilang banda naman ay di na napansin ng magtiyo na bumukas ng maliit ang pintuan. Lumabas mula doon ang isang kamay ng babae at nagsalita na iwanan na lamang ang delivery sa tapat ng pinto. Si Jack ang na mismo ang nagdala ng box ng prutas para sa gayon ay makilala na rin niya ang hepe, ngunit habang malugod niyang ine-introduce ang sarili sa pag-aakala na ang village chief nga ang nasa loob ng bahay, kaso bago pa siya makalapit sa pinto lumagapak ito sa lakas ng pagkakasarado. Laking gulat ng magtiyo sa naging asal ng village chief, gayunman ay batid ni Mister Orchard na hindi ang hepe ang nasa loob kaya't pinakiusapan niya na lamang ang pamangkin na huwag na lamang ito pansinin, sa halip sila'y umalis na lamang ng tahimik. Habang pupuntahan na nila ang huling destinasyon, tinanong ni Jack ang kung sino ang dalaga doon sa bahay ng pinuno ng nayon. Nais naman linawin ng kanyang uncle kung ang kanya bang tinutukoy dito ang bastos na nagsarado ng pintuan. Sabay na rin niya ipinaliwanag na siya ay ang nakababatang kapatid ni Hepe. Siya ay isang kakatwa na dalaga na ni minsan kailanman ay hindi umalis ng bahay, kaya naman nalaman na ni Jack ang na hindi pala ang village chief ang gumalaw ng gayong asal at dagdag ni Mister Orchard, na bagamat ang dalagang iyon ay twenty-four na ngunit ni minsan hindi ginawa ang makisalamuha sa iba. Sa nalaman ay hindi sukat akalain ng binata na may ganoon rin palang klaseng babae dito sa kanayunan. Maya-maya pa ay sinabihan na siya ng kanyang uncle na naririto na sila sa huling lugar na bibigyan nila ng prutas. Bumaba sila at binanggit ni Mister Orchard na ito ang Village Elementary School, ngunit dahil nga sa ito'y isang school nag-alala si Jack ang kung dapat ba silang pumasok. Tugon ng kanyang uncle na wala na dapat isipin sapagkat nakausap na raw niya ang tagapamahala. Di nagtagal noong ang magtiyo ay nasa loob na ng bakuran ng paaralan, malugod na bumati si Mister Orchard sa sumalubong sa kanilang guro, ang guro na unang humarap sa kanila na si Teacher Kim. Maayos silang tinanggap ni Teacher Kim habang si Mister Orchard naman ay binanggit ang dahilan ng kanilang pagpunta dito ay upang magbigay ng prutas, at tungkol sa bagay na iyon ayon kay Missus Kim alam na niya ang tungkol doon dahil sa ipinadalang mensahe at nagpasalamat. Dahil dalawang kahon ang handog ng magtiyo, tig-isa sila ng dala ni Jack ang na magalang nag-hello sa guro. Sa oras na makita siya ng punong guro natuwa ang ginang gayong nakita na rin niya ng personal ang bagong lalaki ng nayon. Natatawa na sinambit ni Mister Orchard na hanggang dito pala sa school ay umabot na ang balita ukol sa kanyang pamangkin at tugon ni Teacher Kim na syempre dahil karamihan sa mga tao ay curious sa kung sino ba talaga ang young man dito sa nayon, kaya't dahil doon biniro ni Mister Orchard ang bida na famous pala raw siya dito.
Habang naglalakad ay nakita siya ni Little Yunwol na halos hindi na makagalaw sa kinatatayuan matapos makakita ng bagong tao at nasabi ang salita ng pagkamangha, at noong magsalita na si Jack ang upang sa gayon ay pakitunguhan ang bata, malakas na napahiyaw si Yunwol nang may lalaki dito sa malakas na pagwiwika. Gayong nang ibabaw ang kanyang paghiyaw tungkol sa lalaki, ang ibang mga batang babae ay napatigil sa kanilang mga pinagkakaabalahan at sabay-sabay nila hinanap at tinatanong kung nasaan ang lalaki. Abat medyo marunong na rin pala tumukoy dito ang mga bata kung ano ba ang tanging kulang sa kanilang pamayanan, kaso hindi maunawaan ni Jack ang kung bakit gayon na lamang ang naging reaksyon ng mga bata, gayunman kahit nalilito ay kinamusta na lamang ang lahat ng bata. Samantala napukaw ang atensyon ni Teacher Bora sa naririnig niyang ingay na may halong kasiyahan, kaya noong pumasok siya sa teacher room at nakita si Missus Kim agad siyang nagtanong kung sino ba ang kanilang panauhin at bakit masyadong excited ang mga bata. Ika ni Teacher Kim na sakto na dumating si Teacher Bora, binanggit niya habang lumalamon ng mansanas na dumating dito si Mister Lee ang may-ari ng malawak na bukid dahil nagbigay sila ng prutas. Sabay na din niyang inalok si Miss Ki kung gusto ba ng mansanas, ngunit tumanggi si Teacher Bora dahil katatapos lamang daw niyang mag-toothbrush. Habang tinatalakay ng dalawang guro ang naging dahilan kung bakit napunta dito sa school ang Orchard family, ang ating bida naman ay walang magawa sa mga batang babae dahil sa pinagkakaguluhan siya ng mga ito at labis siyang kinagigiliwan. Ang isa ay nais sumampa sa kanya, ang isa naman ay sapat nang siya ay makita, ngunit si Yunwol na di niya batid na anak siya ni Jium ay manghang-mangha sa kanyang matikas na katawan. Subalit doon na din natapos ang kasiyahan ng mga paslit dahil tinawag na sila ng kanilang Teacher Bora sa dahilang ang fifth period ng klase ay malapit nang magsimula at inutusan nito ang lahat na bumalik na ng classroom, pero noong namataan niya ang ating bida na nakatalikod, inakala nito na siya si Mister Orchard at sa dahan-dahan, noong humarap na si Jack ang sa kanyang panig na tanto ng guro na tiyak na hindi siya ang kilala na ang matandang magbubukid dahil sa ito ay mas bata, hanggang sa maalala na niya ang kanyang nagawa kahapon, ang pagtakbo sa ilalim ng ulan. Malinaw na may dalawang tao noon sa loob ng tindahan, may isang babae at lalaki doon. Ang lalaki ay kahit bago sa paningin pero dahil rin dito, nakasisiguro na si Teacher Bora na ito na mismo ang lalaki kahapon, at sa sobrang kabado, parang kanal ang kanyang malamig na pawis, gayunman ay sinisikap niyang mapanatili ang pagiging mahinahon, sa paniniwala na wala namang paraan upang siya ay makilala ng binata. Sa sandaling nasa harapan na siya ng mga bata at ng binata, yumukod sila pareho para sa kabutihang asal. Si Teacher Bora ay nagpasalamat para sa ginawang pakikipaglaro ni Jack Ang sa mga estudyante, at ayon naman sa bida ito'y hindi isang malaking abala sa kanya, subalit nitong ipinapaliwanag ni Teacher Bora na talagang ang mga paslit ay napakaaktibo. Doon niya napansin ang leeg ng teacher ay may kakaibang marka.
Unang duda niya ay ito iyong praning na babae kahapon na naging istorbo sa kanila ni Jium, ngunit hindi niya iyon sinabi. Sa halip itinanong niya kung anong meron sa leeg ni Teacher Bora kaya't ang guro ay parang tinamaan ng kidlat dahil sa gulat. Sa kabutihang palad habang hindi na nito alam kung ano ang gagawing paliwanag kung ano ba ang kwento ng marka sa leeg, tinawag na si Jack Ang ng kanyang tiyo gayong kailangan na raw nilang umalis kaya naman nakaligtas si Teacher Bora sa matinding kahihiyan kung nagkataon na mayroon pang oras si Jack Ang upang makapagtanong. Hindi nalimutan ni Yunwol na magpaalam kay Jack Ang at tinawag pa niyang matandang lalaki ito. Sumagot naman ang bida pero ipinagtanggol ang sarili na hindi pa raw siya isang matanda, at nitong ang magtiyo ay nasa loob na ng sasakyan pabalik. Masaya si Mister Orchard sa malaking tulong ng pamangkin, ang pamangkin niyang hindi pa rin inaalis ang tingin kay Teacher Bora kaugnay sa nangyari kahapon. Si Teacher Bora Ki naman ay hindi pa din umaalis kasama ng mga bata. At sa sumunod na panel nais malaman ni Jack Ang kung kilala ng kanyang uncle ang lahat doon sa paaralan at kumpiyansa naman na tumugon ang kanyang tiyo ng syempre dahil nga buong buhay niya ay dito na naubos. Dahil doon gustong malaman ng bida kung kilala ni Mister Orchard ang batang teacher na nakita nila kanina. Sabi ng kanyang uncle kung ang tinutukoy ba ay si Miss Key. Ayon sa kay Mister Orchard, si Miss Boraki ay dumating siya rito noong nakaraang taon, bagaman karamihan sa mga batang babae dito sa village ay ayaw nilang manatili dito ngunit iba daw si Miss Key dahil siya ay ayos lamang na dito na lamang magtrabaho, at dagdag pa ng tiyuhin na bakit na itanong at kung interesado ba raw si Jack Ang doon sa naturang guro, biro rin niya sa pamangkin na may iba pang magagandang kababaihan sa nayon. At habang todo tawa ang bida sabay siyang nangatwiran na hindi iyon ang kanyang ibig sabihin, kung bakit siya nagtatanong ukol kay Miss Bora at gayong isang ang guro si Miss Key, naniniwala na si Jack Ang na hindi siya ang buwang na babae kahapon, dahil imposible daw na gawin niya iyon dahil nga siya ay isang teacher. Samantala ang teacher na kanyang pinagdududahan ay tagaktak pa rin ang maraming pawis hanggang sa mga sandaling ito sa takot na maaring nakilala siya ng binata, at ito ay napansin na ng isang bata na nakahawak sa kamay, at sa kinabukasan. Pumasok si Jack Ang sa tindahan at ganado siya sa paghahanda sa panibagong mahirap na araw, na habang ginagawa ang mga routine gaya ng paglilinis sa loob at labas ng tindahan sinisiyasat naman siya ng kanyang lola na kung tumanggap ba ng customer kahapon nang hindi raw niya nalalaman. Bilang pagtanggi ay mariin niya iyong pinabulaanan, sinabing nagkakamali ang lola dahil wala naman daw dumating dito kahapon, pero malakas ang hinala ng matanda na di nagsasabi ng totoo ang apo nito ngunit hindi na niya ito pinilit sumagot.
Lingid sa maglola ay may isa na namang manyakol na babae ang palihim nagbabantay sa kanila ngayon. Siya si Teacher Bora na gamit ang binocular ay nagtatago sa damo. Di malaman kung ilang oras na ba siya dito ngunit ang malinaw dito ay hindi talaga ito mapalagay at kaya't ginagawa niya ito upang manmanan si Jack ang kung ipagkakalat sa iba na siya ay isang pervert. Ngunit hindi na nito maintindihan kung bakit mula pa kahapon ay wala namang ginagawang iba ang lalaki sa tindahan, gayong malinaw naman daw na alam na niya kung sino o ang ano maging kanyang pagkatao. Ngayon naabala na si Teacher Bora ng labis at hindi na rin makapagtrabaho ng ayos dahil sa matinding bumabagabag sa isipan. Natatakot ito na kung sakali man daw ibunyag ang kanyang sikreto sa ibang tao ay mawawala na ang kanyang reputasyon at kapag nawala na nga ang reputasyon, susunod na doon ay ang kanyang trabaho dahil siya ay isang teacher na dapat kumikilos ng marangal at sa kasamaang palad, di niya magawang basahin kung ano ba ang laman ng isip ng binata. Pero ayaw rin sumuko ang guro at hahanap daw siya ng paraan upang makilala ng higit ang lalaking nakakita sa kanya na gumagawa ng baluktot na gawi. At upang magawa ang mag-spy ng tuloy-tuloy tinawagan niya si Teacher Kim para sabihin ang kasinungalingan na di muna siya makakapasok sa dahilang mayroon kuno siyang karamdaman. Agad naman niyang napaniwala dahil sa ganda ng kanyang mga paliwanag at pumayag ang punong guro na hindi muna siya pumasok yamang may iba pa namang teacher ang maaaring pumalit. Pinag-ingat niya si Teacher Bora at sabihan daw siya sa sunod na araw kung ano nang lagay ng kanyang pakiramdam. Umubo ng kunwari si Teacher Bora upang sa gayon ay maging mas kapanipaniwala sabay nagpasalamat ng marami sa pagiging maunawain ng unang guro, dahil natapos na ang isa sa kanyang problema kahit paano ay nakahinga ng maluwag ito. Pagbalik niya ng spying ay napapamura na lamang sa isipan na bakit nga ba niya ginagawa ang ganitong bagay, at nagawa pang lumiban sa school na ni minsan daw ay di pa niya nagawa ang mag-cutting classes kahit pa noong siya ay isa pa lamang mag-aaral. Ngunit dahil sa kanyang pagiging sensitive ay hindi maaring manahimik na lamang ng basta habang marami ang laman ng isipan. Kung hindi nga lamang raw nakita ng binatang iyon ang marka sa leeg ay di siya gaanong nangangamba ngayon. Nangangamba ng lubos si Teacher Bora na baka ay gamitin ni Jack ang ang kaalamang iyon upang siya ay i-blackmail at gawan siya ng baluktot na bagay tulad ng kanyang nakikita sa mga comic, at tapos gamitin daw ni Jack ang ang kanyang katawan bilang banta gaya ng mga nasa adult comics. Subalit wala naman siyang napatunayan na isang masamang tao ang binata, gayong sa buong umaga ng panonood ay wala siyang ibang inatupag kundi ayusin ang tindahan na iyon, humaharap ng maayos sa mga customer, ginagawa ang paglilipat ng mga bagay mula sa truck, pakikipag-usap sa kanyang lola at natanto ng guro ang pagiging mukhang inosente ng bida.
Nakalulungkot dahil wala itong mahanap na dahilan upang mahanapan niya ang lalaki sa tindahan na may isang bagay na pwede kapalit ng kanyang lihim. Ang tanging natuklasan lamang ni Teacher Bora habang nakapokus sa pagmamatsyag ay ang isang magandang bagay. Dito niya na-realize na gwapo pala raw ang lalaking iyon at may magandang katawan. Tuwing itinataas ang braso ay nakikita ang pagiging makisig. Kaya naman dahil dito nakakuha ng ideya ang guro na dapat si JA-KANG ay mayroon din daw siyang malaking saging, gayong malaki daw ang kanyang muscle. Sa pag-iisip niya ng mga gayong bagay ay napahawak siya sa kanyang pribadong bahagi dahil sa nagiging intense na ang nangyayari. Tumigil din naman ito at sinusubukan na makumbinsi ang sarili na hindi ito ang tamang oras na gumawa ng isang bagay na tanging siya lamang ang gumagawa. Pero dahil yamang siya naman ay nasa loob ng gubat, sinuri nito ang buong paligid kung may iba bang tao at nitong matapos ang pagsusuri at wala namang nakita, itinuloy niya ang pagkuskus sa tilapia kung saan mabilis lamang daw niya ito'y gagawin. Upang gumanti sa ating bida ay gumawa si Teacher Bora ng naughty things dahil sa iniisip talaga nito na gagamitin ni Jack ang bilang banta ang kanyang mga nalalaman, kaso alam din niyang ito naman ay isa lamang imahinasyon na walang kasangkot na iba. Sa paniniwala niyang walang ibang tao talaga sa paligid ay pinagpatuloy ang imahinasyon at di na napansin ang may isa palang matandang babae ang nasa likod na hindi niya naramdaman ang paglapit maliban nitong tawagin siya ng matanda at tanungin kung ano ang ginagawa dito ni Miss Key. Laking gulat ng teacher matapos basta may lumabas na matandang babae sa kanyang likod at nabubulol niyang sinabi na wala siyang partikular na dahilan dito. Kalaunan, nakilala din naman niya kung sino ba ang lola na walang inatupag kundi ang tumawa. Sa kabila ng lahat ay magalang niyang kinausap ang lola, at nagmagandang umaga dito. Ika naman ng matandang babae, di ba't dapat ay nasa school ngayon si Miss Key at paliwanag niyang day off lamang niya ngayon. Ngunit nabahala siya gayong tinatanong at hinahanap ni Lola kung sino ba raw ang kanyang tinitingnan mula rito. Bagaman sinabi niyang wala siyang tinitingnan na kahit ano pero nakita ng matanda na sinisilip niya ang tindahan sa malapit, kaya't napatanong tuloy siya na paano daw iyon nalaman ng lola. Ang buong akala din ng matandang babae ay kaya't naririto ang guro para doon sa butas. Sabi pa nito na nakakainggit talaga ang mga kabataan, dahil sa edad niya ngayon ay hindi na siya pwede doon. Di alam ng lola na wala palang ideya si Teacher Bora tungkol sa kanyang binabanggit na butas pero ang kaalaman na ibinahagi ng matanda ay malaking tulong para kay Miss Bora, at gayong nais niyang malaman kung ano ang butas na sinasabi. Maaring ang hindi talaga batid daw ni Teacher ang butas na kanyang nabanggit gayong pangkaraniwan iyon sa mga estranghero na tulad ni Miss Bora, at dito na rin sinabi ng matandang babae ang maliit na sikreto ng tindahan.
Makalipas ang ilang minuto matapos malaman ng guro sa matandang babae ang buod ng kwento patungkol doon sa sekreto ng tindahan habang siya ay naglalakad animoy naubos ang buong lakas dahil sa mga revelasyon na nalaman, napagkamalan din niya sila JA-KANG at Jiyoung noong gabi na sila ay mag-asawa o di naman kaya ay magkasintahan kung saan gumagawa ng pagbubutas noong oras na iyon, at napasmirk na din ang pervert na guro dahil ibig sabihin pala lamang nito ay nagkataon lang na siya ay nakita ng dalawang iyon sa ngayon ay wala na raw siyang ibang dapat pang alalahanin, bumalik na rin ang sigla dahil wala na raw siyang dapat pang ikatakot, sapagkat ang lalaki pala na iyon ay gumagawa rin ng bagay na baluktot. Halos kulang na lamang ay lumipad ito sa labis na kasiyahan dahil ngayon lamang niya nalaman at hindi naisip na ang nayon na ito pala raw ay magkakaroon ng napakagandang kaugalian, kaya't hindi siya nagkamali na dito manirahan dahil doon pakiramdam nito siya ay nakahit ng swerte. Pagkatapos nito ay dali-dali siyang umuwi na muna sa kanyang bahay upang mag-change outfit, at dito naman sa panig ni Jack ang nahabang walang customer ay patuloy siya nagwawalis ng bakuran, walang ibang laman ang isip nito kundi ang babaeng nakasama kahapon. Sabik na itong makita muli si Jiyoung na iinip sa kanyang pag-uwi mula sa trabaho at ang mas maigi raw kung pupunta siya dito ngayon. Para na din itong aso na tumutulo ang laway habang nagbabalik tanaw sa kiss na kanyang natanggap kahapon. Ang cute din daw ni Jiyoung noong pumapasok sa lihim na silid ng may nahihiyang pagmumukha, bagaman noong mga sandaling iyon ay di niya magawang hawakan ngunit sapat na rin iyon at least nakikita naman niya ng maliwanag ang kanyang asset, kaso naputol ang mga imahinasyon nito nang may tumawag sa kabilang gilid. Pero dahil batay sa tinig na narinig na isang boses ng batang babae ang matandang binata ay nagpakyut ang mukha habang magalang nagtatanong kung ano kuno ang kanyang maitutulong, at sabik sa kung sino ang panibagong babae ang makakasalamuha ngayong araw. Subalit mabilis din natauhan ng mapagmasdan kung sino ang dumating, walang iba kundi ang babaeng may collar sa leeg na naka-yellow shirt na nagtatanong kung ang tindahan ay bukas ba ngayon, na habang ipinapaliwanag ni Teacher Bora na di siya makilala ng binata kung sino, di umano ay bago lamang siya dito kaya't hindi raw siya sigurado. Si Jack ang naman ay hindi na malaman kung ano ang sasabihin, gayong pakiramdam niya ay ito iyong babaeng sira ang ulo, ang pervert na babae na nakaistorbo sa kanila ni Jiyoung.